Hep hep! Hooray! Happy!
Charan! Sige, ma'am.
Iyan ay ilan lamang sa mga masasayang eksena sa isinagawang magical show para sa mga chikiting noong linggo. Kada taon, parte ito ng fiesta activities ng Barangay Oranbo. Masaya, nagtatawanan at tuwang-tuwa ang mga bulilit sa kanilang napanood. Game din silang makisayaw, makikanta at makilaro. Kahit ang kanilang mga magulang at kapamilya ay nagalak sa handog na programa. Layunin ng barangay sa pamunuan ni Kapitan Richie Pua, ng council at ng kanilang sangguniang kabataan na mabigyan ng aliw at saya ang mga kabataan sa kanilang lugar. Maliban sa programa, nakatanggap ang mga bata ng pagkain, laruan, health kits at iba pa mula sa iba't ibang sponsor sa nasabing aktibidad.
Ah, ngayon po meron kaming magical show tsaka ah, palaro sa mga bata. Ah, ages zero to ten years old. Kasi syempre nagkaroon kami ng bingo bonanza kahapon. Ngayon naman, for kids naman yung ah, gusto namin mag-enjoy din sila pa ngayong fiesta. Natutuwa kami, nakapunta sila dito sa aming lugar at na, nabisita niya kami. Happy Fiesta, Barangay Oranbo! Viva San Agustin!
Excited na po kami. Kami. Mga magic po.
Opo.
Magic. Thank you. Thank you po sa inyo dahil nag-magic po kayo dito sa Oranbo. Happy Fiesta po.
Thank you po.
Nag-enjoy po ako sa event. Mga magical show, sayawan at mga kantahan.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.